Okay mga ka-T H, ito yung remarker ng Ninja. So mapapansin natin may hole pa yan sa loob. Diyan, tapos pwedeng lagyan ng tubig dito, tapos ito. So nalalagyan ng tubig, ang load natin is naka norte. one five nine pattern lang ito. Pag wala sa norte, check mo sa south. Ah, so may load tayo sa norte. Yun, yung nandoon. Pero dahil may isang dot, adjust ka ng, ah, one yard or five feet bago ka kukumpas. Ayan. Ayan. Diretso ka na papunta doon sa item. So adjust ka lang ng five feet or one yard. Dahil hole, may hole pa na isa punta. So adjust ka dito, one yard. Tapos papunta na doon, saka magkumpas papuntang norte. Dahil water element. Nandun ang load sa norte. Ayan. May mga ilagay na ako ditong remarker papunta yan dun sa mga ibang item. Para kung sakali na mabalikan ko, di i-operate ko. So naglagay din sila dyan ng remarker, nilagyan ko din. Ganda ng area natin. Yan. Nilagyan ko dito ng yan, R point dahil sa harap nito, sa likod ko, may load. Then dito naman, R point down, pero wala dito. Nandoon ang load sa unahan niya. So naglalagay na ako ng sarili kong remarker. Ito naman yung mga dating remarker nila. Ayan. Ayan. So meron pa ito dito sa harap. Ayan, o. Pinalatan. So dyan sa madamo na yan, may load pa dyan. So hindi na natin pupuntahan yan. Sobrang dami ng remarker nila. Ang dami ding baon dito. So ayan mga ka-T H. At nakakapagod din pag remap ng area. Kaya dahan-dahanin natin i-remap. Lagay, lagay tayo ng remarker para ating balikan. So itong spot, yung na-vlog ko na may sign na X doon. So ditong spot. Then may another load doon sa harap ng remarker at nilagyan ko na ng arrow. Punta doon. So yan lang mga ka-T H. God bless. Bansai. Happy happy hunting.